What your fans wanted to see. Pero kung kayo yung masusunod, how do you want your new era of Agsunta to sound like and look like?
Feeling ko po kasi yung sa sound siguro, more on, dahil sa panahon ngayon, kung mapapansin niyo yung panahon ngayon, sobrang hindi na masyadong ano yung genres. Hindi na siya sobrang nakastick sa isa.
Halo-halo na.
So feeling ko yung mga ilalabas kasi namin ng mga songs, dahil lahat kami eh, parang halos lahat, si Stephen kasi hindi nagko-compose ng yung may lyrics, pero nagko-compose siya ng yung mga instrumental. Pero yung genres kasi namin as a band, magkakaiba talaga. So feeling ko yung mga, kung kami yung masusunod, yung mga ilalabas namin talagang sobrang magkakaibang tunog, pero parang may sarili lang kaming ginagawa na formula na parang napapag-isa namin yung tunog namin kahit magkakaiba kami. Parang ganun.
Another one. Uso kasi ngayon yung mga bands, parang they guest stars to be featured on their music videos. Kayo ba, meron kayong mga naiisip na mga celebrities right now or couples or love teams that you want to appear on your music videos?
Ay, madami, madami po eh.
Madami.
Madami. Parang, sino ba?
Sige, give kayo ng isa.
Pwede ba? Pwede ko yung mag-ano? Eh, sige, ano, siguro, sino?
We'd love to hear that.
<laughs> Madami talaga eh.
Ayaw ka pa sabihin.
Oo nga, ikaw, ikaw.
<laughs> Ikaw na, ang gusto talaga ni Jai.
Ano, sino, sino?
<laughs> Si Ivana. Gusto niyang ma-feature sa mga music videos.
Ah, si Ivana, oo. Tsaka siguro mga love teams.
Yeah.
Siguro yung sobrang uso kasi ngayon yan. Ang alam ko sobrang uso ngayon yung sa Netflix, yung ano, yung Chinese drama na Pinoy. Donny Pangilinan and ano yun?
Belle Mariano.
Belle, yun. Donnie Belle, yun. Siguro yun, isa ba yun sa mga naiisip namin.
Tsaka syempre hindi rin mawawala sa dream natin, Dongyan.
Ay!
Since very close naman to our <laughs>
<laughs> Siyempre.
Dingdong Marian?
Kung kaya.
Opo.
Oo.
Sir Perry, kayo na ba?
Yeah.
Ah, madali na yon.
<laughs> Madali na po.
That's easy for Perry. Pero pa-explain lang why si Ivana pala.
Ah, kasi meron talaga kami, actually, meron na kaming music video with Ivana noon pa, like way back 2018.
18. Yeah.
Parang hindi pa sumasabog si Ivana noon. Nandun siya sa isang music video namin. Wasakan? Wakasan, sorry, sorry.
Wakasan. Diba?
Wakasan, Wakasan. So, yun. Eh, parang gusto ko lang magkaroon ng parang part 2 ng gano'n, na parang makita ulit siya sa music video namin kahit sobrang, ano niya na ngayon, sobrang, yeah. <laughs> Pangarap lang naman, pangarap. <laughs>
Thank you, guys.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you.
Thank you so much, Mr. MJ Felipe.
We have Alan Policarpio from Inquirer.
Hello, good afternoon.
Hello po.
Nag-celebrate kayo ng 10th anniversary nyo sa Cavite with a concert.
Yes.
So, pwedeng pakwento lang ng experience, how important is it for you guys yung moment na yan?
Oh, ano, sobrang monumental yung moment na yun para sa amin kasi syempre, una sa lahat, hindi namin akalain na 10 years na kami. Alam mo yun, akala namin nung umpisa, ay akala namin hanggang ngayon medyo parang bago-bago lang kami, pero nagulat kami na 10 years na pala kami. And syempre nung 10th year anniversary namin, sobrang overwhelming kasi hindi din namin inaasahan na talagang ang daming taong pumunta, as in sobrang dami. And kami mismo yung nagulat, parang na-overwhelm kami na ang dami nila. Tapos yun, syempre sobrang enjoy and dami ding mga pangyayari dun sa mismong event na yun. Kaya sobrang saya namin.
And nabanggit nyo nga parang mag-focus na kayo sa mga original songs moving forward. So, working with Cornerstone, how do you think will that help?
Oh, ano, syempre, alam naman natin lahat gaano kalakas ang Cornerstone and syempre ngayon na may dalawa na kaming management na tutulong sa amin. Sabi nga nila, diba, two heads is better than one. So talagang sobrang, actually, kami naman sa part namin, kami actually yung kinakabahan kasi kami yung medyo baka mahirapan kami sa sobrang lala ng mga mangyayari. Pero yun nga, gaya ng sabi ko, dahil nga talagang ang tagal-tagal na rin namin talagang inaantay na talagang may tumulong din sa amin na, alam mo yun, yung gusto namin kasi talagang sumabog talaga. Yun talaga yung pangarap namin. So, ngayon na dalawa na yung powers na meron kami sa likod, alam mo yun, sobrang saya namin. And sobrang thankful namin sa mga taong naniniwala sa amin. Hindi nila alam kung gaano ka laking part to sa career namin. Yan.
And lastly na lang, syempre ang dami ring musicians sa Cornerstone. Anyone that you admire or want to work with sa mga existing lineup nila?
Siguro, ako sa ngayon ang nakikita ko parang ang ganda gumawa ng song with RG ng I Belong to the Zoo. Dahil sobrang malungkot din yung mga kinakanta niya. So, feeling namin sobrang lungkot siguro <laughs> nung magagawa namin. Feeling namin.
Alright, thank you guys and congratulations.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Thank you.
Hi, congratulations. Ayan. So for my first question, now na part na kayo ng Cornerstone, we all know na yung Cornerstone, home of the best singers yan sa Philippines. So who among them, yung mga artist talaga ng Cornerstone, yung gusto nyo makasama, makaperform, makajam?
Ako siguro personally, ang isa sa mga pangarap kong makajam talaga si KZ. KZ kasi grabe, grabe siya mag-perform. So parang feeling ko pag nakagawa kami ng isang performance na ba't ganun? <laughs> Basta feeling ko sobrang astig na. Parang ganun. Yun lang.
How about you others? Meron.
Yan, ako actually same din kasi yun, napanood na namin siya ng live. Parang hype, sobrang hype niya mag-perform.
Halimaw.
So parang wala siyang pake sa ano, <laughs> sa mga tao. So yun.
Yan.
Ikaw, Josh?
Actually, same, magkakapareho kami ng mga utak minsan talaga.
Same. <laughs>
KZ rin, kasi actually naalala ko kasi may gig kami sa Isabela.
Isabela, Isabela yan, Isabela.
Tapos kasunod namin, sabi na, sulit siguro pag nakatugtog rin natin to.
Oo, no? <laughs> Halimaw.
So parang, ayun, stage performance rin talaga, grabe.
Yeah.
So I think mamamatch niya rin yung energy or mamamatch ni Jai yung energy niya when it comes to a live performance. Yeah.
Yan. 10 years in the industry, ano yung mga learnings ninyo na natutunan and paano nag-evolve yung music ninyo after 10 years?
Siguro mga learnings namin, ano ba, na siguro dapat mas pumayat kami, ganun. <laughs> Feeling ko, oo.
10 years na din yan.
10 years na rin na
10
Oo, kasi 10 years,
natin
years na din.
oo nga eh, 10 years nang, wala.
sinasabi dyan.
Pero ayun, siguro, ano ba, mga, yeah, patience and yung, syempre yung pakikisama siguro sa lahat ng tao, especially sa mga pinupuntahan ng mga lugar.
Patience.
Dahil sobrang dami na rin namin napuntahan ng mga iba't ibang lugar and siguro sa tagal namin sa industry, nakita na namin na dapat talagang ano ka sa lahat, syempre. Kailangan maging magalang ka sa lahat, maging mabait ka sa lahat kasi you never know who you're talking to, alam mo yan, yung ganun. Siguro yun. <laughs> Yun lang po.
How about the music?
Sa music?
Paano siya nag-evolve yung music?
Sa music, parang feeling ko nag-evolve din yung music namin personally, isa't isa. Tapos ngayon kasi dati, ang process namin ng paggawa ng kanta, parang ipapasa yung isang, kunyari may nakompose akong kanta, ganyan, sasabihin ko sa kanila. Ngayon, more on collaborative na talaga kami gumawa ng kanta. Yung mga ano namin kanina, yung mga isa sa mga tinugtog namin kanina, yung Miss Toyo, ano yun eh, ginawa namin yun sa Zambales.
Nag-music lockdown.
Di ba?
Oo, nag-music lockdown pa kami and then
Sa Zambales, before pandemic. So, feeling ko yun yung nag-evolve, yung hindi na kami gumagawa ngayon ng kami-kami lang. Pero meron pa rin naman.
meron pa rin.
Meron pa rin naman mga ganun. Pero more on pag Nag-decide kami na parang, "Oh, gawa tayo kanta. Okay, oh, ganito." Uupuan namin siya, parang ganun.
Mas ma-effort kami ngayon.
Yeah.
Kasi dati yun, parang iintayin lang namin na may gumawa ng isa.
Na merong isa. Oo. Pag wala yung isa, oh, wala, di wala.
Tapos, ngayon talagang, "Uy, gawa tayo kanta." Tapos yun, isip kami ng topic.
Isip concept, isip ng anong tunog, ganun.
Yun. Yun po.
Yun po.
Aside from yun, meron bang other na parang rebranding na magaganap now that you're part na ng Cornerstone? In terms of the music, yung image, yung forma, lahat.
Siguro po, eventually, yeah, of course, magkakaroon ng mga rebranding. Lalo siguro namin papapugiin <laughs> yung sarili namin. <laughs>
Hindi, pero kasi usually po kasi masasakit yung mga nire-release namin.
Ah, yeah.
Pero our latest single, that oh, In Love naman.
In Love naman. Oo, In Love naman. Yun.
So, di natin alam baka yung next In Love or
Yeah.
Masakit ulit.
Oo.
masakit ulit.
Ah.
Ako din. Ako naman, personally, ang gusto ko talagang maging rebranding ko, pumayat ako. Yun talaga.
Oo.
Sorry. Sobrang vocal ko doon kasi gusto ko talaga siyang mangyari. Gusto ko talagang makita ng Pilipinas na papayat talaga ako. Alam mo yun? <laughs> Kasi sobrang tagal ko na nagpapayat. Tapos hindi talaga nangyayari. Pero medyo naman, medyo ata. <laughs>
Thank you and congratulations.
Thank you po.
Salamat, salamat.
Hey, mabuhay.
Hello po.
Hello po.
Hello po.